Sa paswertihan naman, nauwi ang kapalaran ng ilang kandidato sa barangay at S K elections. Sila po yung mga nag-tie sa bilangan kaya dinaan na lang sa toss coin o palabunutan ang pagpili ng nanalo. Nasa frontline na balitang yan si Brian Basa.
Mala Miss Universe ang hawakan ng kamay ng dalawang kandidatong ito sa pagka-S K Kagawad sa Barangay Caloocan, Koronadal City, South Cotabato kagabi.
Sangguniang Kabataan number seven. Papili yung This is Miss Endaya. Endaya and this is Miss Centennial.
Nagtay sila sa ikapitong pwesto kaya ang pagpili sa mananalo idinaan sa toss coin. May nag-toss coin din sa labanan ng S K chairman sa Barangay seven, Casiguran, Aurora. Parehong nakakuha ng fifty-two votes ang mga kandidatong si Alex Agabaw at Noriel Torre. Best of three ang toss coin at maswerteng nanalo si Agabaw. Sa Abra naman, draw lots o palabunutan ang pagpili sa nagtablang kandidato sa S K Kagawad sa Barangay Lingtan, Bangued. Ang papel na may nakasulat na kagawad ang siyang kumumpleto sa listahan. Ang kandidato namang ito sa pagkakapitan sa Barangay Nagtupakan sa bayan ng Lagangilang, walang pagsidlan ng tuwa ng swertehin din sa draw lots. Pitong barangay sa Abra ang naantala ang pagproklama ng mga nanalo dahil sa tablang boto. Ang ibang kandidatong nagtay, hiniling pang paghatian na lang ang termino.
That is not allowed. We have rules to follow. Pag uh, merong tie, kailangan drawing of lots. And if they don't agree with that, then they should file a protest. That is the remedy. Hindi yung hindi subject sa agreement.
Ayon sa COMELEC, hanggang ngayong araw na lang dapat ang pagproklama sa mga nanalong kandidato sa barangay at S K elections.
Sa pakikipagpulong po ng N B A N C sa mga regional directors natin, we instructed all of them na kapag ka meron pa tayo hanggang ngayon na tie and uh, they were going to conduct toss coin or drawing of lots, today, everything should happen. We should proclaim the winning candidates at all costs today. Hindi pa pwedeng patagalin na po yung mga ipagpapaliban pa.
Oras na matapos na ang lahat ng proklamasyon sa barangay, bibigyan ng Department of the Interior and Local Government ng tatlong linggo ang mga bagong halal para sa transition period. Sasailalim din sa training sa loob ng labinlimang araw ang bagong S K officials. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.